Hi guys, good evening. Ito po yung hapunan ko. Kamote. Ayan. Binili ko kanina. Ang mahal ng kilo pala ng kamote. Diyos ko po. seventy-five. Sa probinsya parang, Diyos ko, marami naman tanim nito. Sa bagay, iba yung probinsya, iba yung Maynila. Yeah, let's go. We eat. Ang sarap, tamis. Naghanap talaga ako kanina ng kamote. Kaso lang, sa palengke, sarado na. Nag-close na yung iba. Buti na naman nakita akong bandang dulo na ilan-ilan yung bukas. Pero I'm sure bukas, ah, bukas, close na talaga. Sarap. Ito yung kainin ko. Mainit pa sa ito lang, mainit. Pasensya na kayo kung marinig ko yung maingay, yung electric fan ko maingay. Mm. Ito yung gusto ko ng lasang kamote. Ang sarap. Ano bang kulay nito? Mm. Parang matilaw siya. Ay, para siyang ano. Now, alam ko na kung ano yung matamis na kamote. Lumaki ang probinsya, pero hindi ko ma, hindi ko alam kung ano matamis na kamote. Kasi merong ano eh, merong nakatikim ako dati ng kamote sa Saudi na binili namin na galing ano yun eh. Egypt ata yun ang product. Kaya bumili ako ng marami, parang sampung kilo yung binili ko. Nagtataka pa yung amo ko, ba't ang daming binili ng kamote? Kasi nagtataka ako, ba't mura lang? Sa Panda kami bumili. Kaya bumili ako sampung kilo. Sabi ko ba naman hindi nakakain ng kamote ng ilang taon. Nakakita ako ng kamote, bumili ako. Tapos nung nabili na po sa bahay, Diyos ko po, hindi masarap. Matubig siya. Kahit yung amo ko hindi nagustuhan. Proud na proud pa naman akong sabi ko sa Pilipinas, maraming ganito, ganyan, ganyan. Tapos natikman niya, hindi masarap. Diyos ko po, napaya pa ako. Sabi ko, hindi naman kasi ito product ng ano, ng Pilipinas. Sabi ko na kasi hindi naman talaga kahit siya nakita na rin na hindi product ng Pilipinas yung kamote. Kaya ang ginawa ko, nilaga ko siya, tsaka pang inasmash ko na lang siya. Nilagyan ko ng, ano ba nilagay ko na na makain ko? Kasi parang hindi siya masarap, matubig siya. Sabi ko, ay, kaya pala mura. Hindi masarap.
Ito masarap talaga yung ano, masarap din yung parang kulay purple na ano, na kamote. Nakabili ako nun sa ano, Blumentritt. Pagbaba ko ng, ng tren, naghanap talaga ako ng ano, mabilhan ng kamote kasi mas mura doon. Isa sa malapit na tinitirhan ko. Bukas Friday, sarado yung mga bilihin. Kaya yung kakainin ko, ito pa rin kasi may tira pa naman doon. Tapos itong tinapay, binili ko kanina. At ito lang yung bukas. Mabilhan yan. Saka ito. Yan. Parang fasting na rin eh. Kasi yun yung kakainin ko. Ito magkaiba siya. Ito siya parang mas, ma, parang medyo creamy siya na ma, ano, ito naman parang dry siya oh. Eh, kasi tingnan mo yung kulay niya. Di ba parang tuyo siya? Pero yan talaga siguro ang kulay niya. Ito naman, dilaw pala siya. Ito pala orange. Oh, ayan oh. Yan yung pinagkaiba. Oh. Diba? Kaya yan. Yan siguro. Kaya iba din ang kulay nila. Ako masarap pala siya. Sana kung alam ko lang, dinamihan kong bili. So lang wala na akong budget. Kasi ang mahal. Ano nga ito binili ko eh? Kalahating kilo. Actually, hindi kalahating kilo to eh. Mahigit kalahati. Kasi tatlong piraso siya. Parang yung presyo niya is forty-five ba o forty-two? Yun. Kasi ano, seventy-five yung kilo. Masarap din siya. Masarap ito pag may butter. Parang dry siya, konti. Ito naman parang sabaw siya. Iwan ko yung isang natira. Gusto ko na itong mga kainin ko lagi. Mabubuhay ako. Hindi, hindi naman siguro sa ano, dahil sanay akong lumaki sa pagkain ng ganito. Dahil may mais, kamote, ay no, ka-, kamote sa atin, ano ba tawag? Balanghoy. Ano ba balanghoy sa ano? Tagalog? Ay, sa English? Kasaba pala, kasaba yan. Yun, gusto mo, gusto ko. Pero wala ko nakita kanina, ibang nakita ko kanina. Tawag sa amin, ano eh, parang gabi siya, parang tawag sa amin, ano eh, Palawan eh. Ang tawag sa amin, Palawan. Hindi yung Palawan na lugar ah. Palawan. Palawan pronounce. Palawan ang pronounce. Palawan. Alam mo yung mga gabi, parang gano'n din siya, pero puti siya.
Sa ibang hapunan ko. Natulog ako kanina. Alam, nagising ako mga five twenty. Akala ko ano, gabi na. Ang ganda ng sikat ng araw. five twenty na ah. Pero ang taas pa ng ano, ng araw. Ang ganda ng sikat niya. Tapos naalala ko pala, sabi ko, ay picture ko kaya. Pagtingin ko, ah, wala na, nakalubog na siya. At saka gabi, Wednesday. Mula hapon hanggang gabi, ang lakas ng ulan. Ay, nasarap talaga. Pasensya na kayo dahil paborito ko talaga ito yung kamote. Ay, wala kayong marinig sa akin, hindi masarap. Namit ko sa Ilonggo ah. Namit nami. Ilonggo mang konti. Namit eh. Sarap. Tinanggal ko yung mga ano. Sarap. Papilin ako sa kanin. Saka ito dito. Eh, yung kanin, kailangan pa ng ulam. Ito hindi na. Actually, may kanin din na sinaing kagabi. Hindi ko nakain, sayang. Mukha ako gagawin ko siguro sangag ko mamaya. Hindi kaya masira pag sangag ko. Tapos kinabukasan ko na kainin. Mamaya. Try ko sangag yung kanin. Sarap. Sarap talaga. Hindi ko na maubos. Mamaya na. Kaya babay muna. Kain. Bye guys, kain tayo.